Isang mapagpalang araw po mga kalingap na to, dadalhan po natin si Kyla ng kanyang budget kasi meron po silang filming na gagawin and nabanggit po niya sa akin through chat kasi nalaman po niya na pumunta kami dun sa bahay nila kahapon na dapat daw po ay magpapa-sponsor siya sa akin para dun sa kanilang filming. Kasi alam niyo naman medyo mabigat sa kanila, sa kanya yung pag-aaral, pag-allowance at mga project kasi nga po siya po ay working student. Lola Elsie po ay matanda na and wala namang ibang nagtatrabaho sa kanila. Kaya po siya ay nagtitindera kapag walang pasok. And then, para may pambili siya ng mga baon, project, ayan, ganun.
And
<laughs> Nandito si Kyla. Bakit nga pala nandito si Kyla wala sa bahay nila? Tatanungin natin.
naglalayas.
Naglalayas. <laughs> Bakit dito ka nga pala?
May ginagawa po dito.
Ito po yung kanilang gagawin. Ayan. Adelaide Production. Adelaide Production. Ayan yung pangalan ng ano niya?
Opo, ito po yung pangalan ng prod namin.
Adalayday.
Tapos, Aluyo po is yung about po siya sa waves. Kasi po, inaano namin yung surfing dito sa Bagasbas. Pinopromote po namin.
Ah, maganda na maganda pala yung ano, yung project niyo.
Ah, okey. So, parang ano 'yan, parang gagawa kayo ng short film. Promotion to tourism. Okey 'yan.
Ganda, no?
Oo.
So, bali ano, ilang kayo diyan sa ano, sa grupo niyo?
Madami po.
Para saan yung ano, yung sinusolicit mo?
Yung ano po, sa fund po yun.
Fund ng?
Kasi po, may mga magagastos po kami dito ng ano. Nagsulat po kami para po sa request funding kasi po syempre as a student, wala pa po kaming budget para mag-ano dun sa gagawin naming film.
Mhm.
Ngayon po, naging kami ng help para po meron kaming pang budget or pang
Gastos, gastos.
gastos, mga ano, opo.
'Yan, kung ano yung mga kailangan pang merienda nyo habang nag-aano kayo, 'di ba?
Nagpe-filming.
Oo. Eh, sino ang artista niyo? Baka gusto niyo akong kuning artista.
<laughs> Magaling yan mag-surfing. Charot lang. <laughs>
Magaling mag-surfing, unat yan. Ha?
So, kailan yan magaganap? Pagpe-film nyo?
Next next week po.
Next next week. Nag-iipon pa lang talaga ng budget.
Ah, okay. So, ayun, eh, nandito naman kami ni Ate Rhoda, wala namang problema. Basta kung meron kami, yan. Ngayon, oh, may bibigay sa'yo si Ate Rhoda.
Ay, wait lang. Anong year mo na nga?
Third year.
Third year na siya.
Yeah.
Parang kailan lang, ano?
Galing yan sa team Ed Pau.
Ed Pau. Ayan.
Yeah.
Galing to sa Team Ed Pau. Kilala mo ba ang Ed Pau? Sino sila?
Edwin and Pauline.
Pauli.
Oo.
Ah.
Yan, suportahan mo yun ha. EdPau. Yan, yan kami ang mga team ng EdPau na gumagawa ng charity. Yan, kasi yun ang ipapalaganap namin para inspirasyon sa mga kagaya mong estudyante kasi sila estudyante rin. So para nun meron silang kung mapapanood nila yon, maging inspirasyon sa mga estudyante kasi ang focus nila eh makatapos ng pag-aaral, di ba?
Mm.
So, ang gagawin namin, yan, pakonti-konti, kung meron kaming maitutulong sa mga kagaya mong estudyante, yan na hindi naman ganun kalakihan. So, iyan ang ginagawa namin, tinutulungan namin para mapagpatuloy mo kung ano man yung project nyo dyan at mag-aaral ka mabuti, di ba?
Ayan, kwentuhan mo muna yung ating mga viewers kasi baka hindi ka kilala ng ating mga viewers. Sino nga ba si Kyla? Bakit namin siya kilala? <chuckles> Kwento mo muna sa kanila. Si Kyla ay, sabi mo lang ano, ako yung
O di ba maggagawa kayo ng film? O kailangan marunong kang magsalita, magsalita ka para masanay ka. Di ba?
Ayan, kwento mo lang na ikaw yung ano, lola.
Sige.
Ano po, ng
Tanggalin mo yung sa bibig mo. Ikaw ay apo ng beneficiary ng Kalingap, di ba? Anong pangalan ng lola mo?
Ayan.
Nanay Elsie po.
Yun.
Si Nanay Elsie.
Siya po yung ano, apo ni Lola Elsie. So, nung mapabahayan sila ni Kuya Bal, si Kyla ay ilang taon ka pa lang nun?
Limot ko po.
Siguro ano ka pa lang. Well, hindi ka pa nun nagka-college eh. Kasi nung unang punta ko dito parang papasok ka pa lang ng college, di ba?
Mm.
Ano pa lang siya nun, kagagraduate mo pa lang siguro ng senior high, no? Tapos yun, paano mo na ipagpapatuloy yung pag-aaral mo? Kasi alam namin si Nanay Elsie matanda na, walang hanap buhay.
Nag-work po ako tapos
Nagwo-work ng ano?
tindera po.
Tindera ng?
Palengke.
Ano tinitinda?
Grocery.
Ah, groceries.
Minsan nabilhan ko yan eh.
Ah, ayan.
Nag-grocery ako sa palengke.
Ay, okay naman pala. Magkano naman ang sweldo mo doon?
300.
300. Tapos yun yung ginagamit mo na pang-allowance, pang-pasok. Tama? Tapos siyempre, doon na rin nyo kinukuha yung pang-araw-araw nyo na konsumo. Tama? Ni Lola Elsie.
Masipag na bata do, masikap.
Okay. Oo nga. Yun eh, ano masasabi mo doon sa dala namin kahapon?
Hindi ka namin naabutan doon kahapon.
Hindi ka namin naabutan eh.
Mm.
Actually po, Pat nag thank you po ako kay ano, Ate Rhoda.
Oo,
Oo.
nag-message siya sa akin na ano,
Ah, ayun, malaking bagay na rin yon kasi hindi ka nabibili ng bigas, may mga delata doon, marami naman delata doon, may noodles, so kahit papaano makakatulong.
nagpapasalamat.
Maiipon mo ngayon yung pera mo na kinikita, di ba? So okay yan, goods yan.
May pasok ka ngayon, so Sabado, Linggo ka nagtatrabaho? Grabe, sipag mo talaga, third year na. Ano nga yung course mo?
Development communication po.
Development communication.
Development Communication. Kaya nagsasalita na siya.
Dapat, okay,
Dati kasi hindi ito nagsasalita. <laughs> Hanggang ngayon, mahiyain pa rin, oh.
kailangan matatas kang magsalita dyan kasi communication yan.
<laughs>
Sa school po, pero sa ano, hindi.
Oo.
Sa NFA, hindi.
<laughs>
Kailangan masanay ka kasi magpi-filming ka. O, kailangan mo yan. Yan. Kailangan ng PR pagka sa communication ka. Public relation, di ba? So, okay yan, goods yan. Pagpatuloy mo yan. Basta kung ano yung may tutulong sa namin ni Ate Rhoda, si Kuya Mel, at saka ng Team EdPau, Team Rabay, yan eh, tutulong kami sa'yo. Ha?
Message ka lang. So, yung para dyan sa filming mo, ayan, ito bibigay ko sa'yo. Para, galing yan sa Team EdPau.
Thank you po.
EdPau. Yan. Support mo yung Team EdPau, ha? Yan.
Yan yung mga tulong sa estudyante.
Yan, tapos paano mo, pa-support mo din sa mga classmate mo, Team EdPau. Yan. Ano yan, inspirasyon sa inyong mga mag-aaral yan ng Team EdPau. Yan. O, paano?
1 year na lang ano? 1 year na lang makakagraduate ka.
O.
Go, go lang. Tiyaga-tiyaga lang. Malapit na makatapos si Kyla. Sabi daw ni Nanay Elsie noon sa'yo, huwag ka na mag-aral kasi hindi mo kaya eh. Sabi mo daw, kaya ko yun. Di ba? At yun, malapit ka na nga makagraduate. Grabe, nakakatuwa. Mahirap ba para sa katulad mo yung maging working student? Mahirap. Yan. Pero sige, tiyaga lang. At least, 1 year na lang, saglit na lang ang panahon. Yan. Nandito po siya kasi siya po ay nakiki-internet sa tita niya. Kaya dito namin siya inabutan. Minessage ko lang po siya. So, ayan, sige. Hindi na kami magtatagal at marami ka pa yatang gagawin.
Opo, ma-review pa po.
Ma-review, may exam pa din kayo. Grabe, ano. Exam ng CN ngayon eh. Ayan, so, ayan. Ano masasabi mo?
Salamat po.
Pasalamat ka sa, ano, sa Team EdPau. At saka kay Kuya Mail, kay Founder Mail.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye po.